Hi, hello! Kakain na tayo. Kain na yung taga-laba, taga-linis, taga-pagluto, lahat ng taga ay nasa kay Lola na. Yan. Pag taong bahay ka,
Lihat tayo man ako.
ayan, kailangan hanggat hindi ka matapos maglinis. Yan. Pero ang sarap ng kumain kapag gutom ka na. Kahit na anong ulam ay masarap. Lalo na kung ulam mo ay suwam na mais na with spinach at saka
Ba. Ba.
fried jiji galing kay Ate Lay.
Nana ahead.
<coughs> Excuse me.
Dakbaten. Dakbaten. Na.
Tapos mamaya, eto, bumili ako kanina ng bulaklak ng kalabasa.
Dakbaten.
Ay, alime. Yan.
Number.
Pero mamaya, ang ulam namin ay paksiw na bangus. Bukas ko na yan iluluto. At saka kalabasa.
Number.
Sarap kumain kapag kain na po pala tayo. Kapag natural yung pagkain yan, gustong gusto ko yun. Pero yung mga processed foods na mas gusto ko yung healthy foods. Kasi dapat pag lola ka na at medyo sa tamang edad ka na yan, dapat alam mo yung masustansyang pagkain para iwas sakit. Siyempre tayong mga lola, iwasan natin magkasakit. Sandali.
The.